Ayan, good evening, good evening mga idol. Ah, Sabado na naman ang gabi. Hulaan nyo kung ano na ulam natin. Siyempre, ang paborito nating ano, nilagang gulay, ensilada, oh. Ito, ang paborito kong ulam tuwing Sabado. Okra, talbos ng kamote, alokbate, nilagang talong, at kamatis, may sibuyas. For only thirty-nine pesos mga idol. Solve na ang ating hapunan. Siyempre, sa mga Ilocano, hindi mawawala ang bagoong. Ayan, kain na tayo mga idol. Ito lang ang ulam natin tuwing Sabado. Nilagang gulay. Para naman healthy mga idol. Paborito ko to tuwing Sabado. Ito lagi ang hinahanda ng asawa ko. Pero bago ang yaw-yaw, subo muna ng okra. Sarap. Tapos mainit-init pa yung kanin mga idol. Oh. Walang kamatayang talbos ng kamote. Tsaka yung anong talong. Hindi nyo may tatanong mga idol. Pinaglihi ako ng talong. Pinaglihi ako sa talong, I mean. Kaya ang kutis ko ay black. Kahit anong luto ng talong. Inihaw. Gaya nito, nilaga. Nilaga. Torta. Ayan, ensilada, ayan. Hmm. Alokbate. May sili. Oh. Siling labuyo.
Yun, masasabi mong sariwa talaga. Kakaiba yung lasa. Manamis-namis yung lasa ng sariwang gulay. Mga idol.
No, idol. Ano, idol na rin ako?
Ah! Okra, idol.
Kainin mo na yan.
Sili, oh. Nilagang okra, mayaman sa vitamina. Pero in fairness, mga idol, bulong pa lang yan. Hindi pa yan yung sigaw. Hindi ba nakakamangha? Ayan mga idol, tapos na ating pagkain.
Kain mo pa?
Ah. Ay, thank you Lord sa biyaya, sa gulay, at salamat sa inyong mga idol, sa inyong panonood sa aking video. Uh, ay, God bless po sa atin lahat. And belated happy Valentine's. Love you all. Bye-bye.